Alam niyo ba na may mga ehersisyo tayong ginagawa, akala natin nakakabuti sa atin, pero ang totoo, baka pala nakakapagpaikli ng ating buhay lalo na kapag lumampas na tayo sa sixty. Marami sa atin na nakakaranas ng pananakit ng kasukasuan, likod, o kaya nagkakaroon ng mga hindi inaasahang aksidente habang nagpapalakas. Gusto natin maging malakas at aktibo para makasama pa ang mga apo, makapaglakad-lakad sa parke, at maging malaya sa paggawa ng gusto natin. Pero minsan, ang maling galaw lang pala ang nagdadala sa atin sa peligro. Ang sakit, isipin na ang pangarap natin mahabang buhay na puno ng sigla ay baka masira lang ng isang maling ehersisyo o kaya'y mauwi sa pagkasugat na magdudulot ng matinding hirap at gastusin. Akala natin basta lang gumalaw, okay na, pero hindi pala lahat ng paggalaw ay pare-pareho ang epekto sa ating katawan. Pero huwag po kayo mag-alala, hindi pa huli ang lahat. May mga sikreto tayo matututunan ngayon para manatiling malakas at ligtas sa ating pagtanda. Sa video na ito, tatalakay natin ang tatlong ehersisyo na dapat iwasan kapag lampas sixty at ang tatlong ehersisyo naman na mas ligtas at mas mabisa para sa inyong kalusugan. Malalaman nyo kung paano magiging mas matalino sa pagpili ng inyong ehersisyo para hindi na kayo magdusa sa sakit at sa halip ay magkaroon ng mas mahaba, mas masaya at mas produktibong buhay. Mahalaga na maintindihan natin ang kakayahan ng ating katawan sa bawat edad. Ang kaalaman na ito ay makakatulong sa atin na gumawa ng mas mahusay na desisyon para sa ating kalusugan. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo, isang impormasyon na magpapabago ng inyong pananaw sa pag-ehersisyo. Kung gayon, simulan natin sa unang ehersisyo na dapat nating pag-ingatan, lalo na kung lampas sixty na tayo, ang mga high-impact exercises o yung mga ehersisyong may biglang pagtalon, pagtakbo o anumang galaw na nagdudulot ng matinding paghampas sa lupa. Marami sa atin ang sanay sa pagtakbo, pagtalon o mga laro na may mabilis na galaw at biglang paggalaw noong bata pa tayo. Naalala pa ba ninyo ang mga panahong kayang-kaya nating tumakbo ng mabilis, tumalon ng mataas at maglaro ng buong araw ng walang iniindang sakit? Ngayon, iba na ang sitwasyon ng ating katawan. Ang ating mga kasukasuan, lalo na sa tuhod, balakang at gulugod, ay hindi na kasing tibay at kasing elastic ng dati. Sa paglipas ng panahon, ang cartilage, ang parang unan sa pagitan ng ating mga buto, ay unti-unting naninipis.
Kapag manipis na ang cartilage, ang bawat talon o takbo ay nagdudulot ng matinding puwersa sa mga kasukasuan na ito na maaring mauwi sa sakit, pamamaga at mas malalang pinsala tulad ng arthritis. Isipin nyo, parang paulit-ulit na pagpalo ng martilyo sa isang basag na salamin. Sa simula, baka walang makita o maramdaman, pero sa katagalan, unti-unting lumalaki ang lamat at pwedeng tuluyan ng masira ang salamin. Ganon din ang epekto ng high-impact exercises sa atin mga kasukasuan. Bukod pa rito, ang biglaang galaw ng pagtalon o pagtakbo ay nagpapataas din ng tsansa ng pagkadapa, lalo na kung hindi na kasing matalas ang ating balanse at coordination. Isipin niyo ang pagtakbo sa sementadong daan. Ang bawat hakbang ay parang maliit na pagbagsak ng buong bigat ng iyong katawan sa iyong mga tuhod at balakang. Hindi ito maganda para sa mga butong unti-unting nanghihina. Kabilang sa mga high-impact exercises na ito, ang pagja-jogging sa matigas na lupa, paggawa ng jumping jacks, o kahit ang mabilis na pagsasayaw na may maraming pagtalon at pagpihit. Kung kayo ay mahilig maglakad at mabilis ang inyong lakad, siguraduhin ang inyong sapatos ay may sapat na suporta at ang inyong dinadaanan ay patag at hindi madulas. Sa halip na high impact, ang pinakamagandang alternatibo ay ang low impact cardio exercises. Ay ibig sabihin nito, nakakakuha ka pa rin ng benepisyo sa puso at baga, nagpapaganda ng daloy ng dugo at nakakatulong mapababa ng kolesterol pero walang matinding puwersa sa iyong mga kasukasuan. Halimbawa nito ay ang paglalakad, paglangoy o pagbibisikleta. Ang paglalakad ay isa sa pinakapayak ngunit pinakamabisang ehersisyo. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan at pwede mo itong gawin halos kahit saan, sa inyong bakuran, sa parke o kahit sa loob ng bahay kung may sapat kayong espasyo. Ang simple at tuloy-tuloy na paglalakad, lalo na sa mga patag na lugar o parke, ay nagpapalakas ng ating puso, nagpapaganda ng daloy ng dugo at nakakatulong magpababa ng kolesterol at blood pressure. Kung sanay ka na sa mabilis na paglalakad, subukan mo ang brisk walking o yung paglalakad na medyo mabilis pero kaya mo pa rin magsalita ng buo at hindi ka kinakapos sa hininga. Mas mainam ito kaysa sa pagtakbo dahil mas kaunti ang stress sa tuhod at balakang. Mahalaga ang consistency. Mas mainam ang thirty minuto ng paglalakad araw-araw kaysa sa dalawang oras na pagtakbo isang beses sa isang linggo. Tandaan, hindi ito karera. Ang mahalaga ay ang consistency at ang tamang porma. Siguraduhin na ang sapatos mo ay komportable at may sapat na suporta para sa iyong paa. Kung may nararamdaman kang kahit anong pananakit, huminto at magpahinga. Ang paglalakad ay hindi lang nakakabuti sa katawan, nakakatulong din ito sa pagpapagaan ng isip at pagbawas ng stress. Kung gusto mo naman ng ehersisyo na halos walang bigat sa kasukasuan, ang paglangoy o water aerobics ang solusyon.
Kapag nasa tubig ka, ang bigat ng iyong katawan ay nababawasan ng hanggang ninety porsyento na ginagawang napakadali ng bawat galaw. Ito ay perpekto para sa mga may arthritis, pananakit ng kasukasuan, o kaya'y recovering from injury. Hindi lang ito nakakapagpalakas ng puso. Nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng lahat ng muscles sa katawan ng sabay-sabay at nagpapabuti ng flexibility. Ang paglangoy ay nakaka-relax din at nakakatulong sa pagpapababa ng stress. Kahit hindi ka marunong lumangoy, marami tayong swimming pool na mayroon ding water aerobics classes na ginagabayan ng instructor. Kaya't ligtas at masaya ang bawat sesyon. Isipin mo, masarap lumangoy sa mainit na araw, nagpapawis ka pero hindi mo nararamdaman ang bigat. Ang pagbibisikleta, lalo na ang stationary bike sa loob ng bahay, ay isa ring mahusay na low-impact exercise. Mas madali itong gawin, ligtas, at pwede mong kontrolin ang intensity. Nakakapagpalakas ito ng mga binti at puso nang hindi nagdudulot ng stress sa tuhod. Maganda ito lalo na kung may problema ka sa balanse dahil hindi ka mahuhulog. Maaari kang magbasa ng libro, manood ng telebisyon o makinig sa musika habang nagbibisikleta, kaya't hindi nakakasawa. Maraming mga fitness centers at gyms ang may stationary bikes, pero marami rin na pwedeng bilhin at ilagay sa bahay, na mas convenient, lalo na kung mahirap lumabas ng bahay. Ang pinakamahalaga, makinig sa iyong katawan. Kung may nararamdaman kang sakit, huwag ipilit. Ang layunin ay maging aktibo, hindi masaktan. Simulan sa maikling panahon at dahan-dahang dagdagan ang tagal o intensity. Konsultahin din ang inyong doktor bago simulan ang anumang bagong regimen ng ehersisyo, lalo na kung mayroon kayong pre-existing medical conditions. Ito ay para masiguro na ang pipiliin ninyong ehersisyo ay angkop at ligtas para sa inyong kalagayan. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa isang mas malusog at mas mahabang buhay. Ngayon na alam na natin ang tungkol sa high impact at ang mga ligtas na alternatibo, dumako naman tayo sa ikalawang ehersisyo na dapat iwasan. Ang ikalawang ehersisyo na dapat nating iwasan ay ang sobrang pagbubuhat ng mabigat o kaya ipagawa ng mga ehersisyo na nagpo-focus sa iisang kasukasuan lang at ginagawa ng may maling porma. Marahil nakikita ninyo sa mga gym ang mga kabataan na nagbubuhat ng mga barbell at dumbbell na kay bigat, napupumilit na magpalaki ng muscles at maging malakas. Akala natin, ganito rin dapat tayo para lumakas at mapanatili ang ating youthfulness. Pero paglampas ng sixty, ang ating mga buto at kasukasuan ay hindi na kasing tigas at kasing elastic ng dati.
Ang pagbubuhat ng labis na mabigat, lalo na kung mali ang iyong porma o hindi mo ginagamit ang tamang muscles, ay maaaring magresulta sa serious injury. Isipin niyo ang ating gulugod spinal column ay parang isang tor na binubuo ng maliliit na blocks na tinatawag na vertebrae na mayroong discs sa pagitan. Kapag binigyan mo ito ng sobrang bigat, lalo na kung nakakurbada ang likod mo o bigla ang iyong paggalaw, maaari itong maging sanhi ng slipped disc, herniated disc o kaya matinding pananakit ng likod na mapapahirap sa iyong paggalaw. O mas malala pa, kailangan pa ng operasyon. Hindi lang likod, pati ang mga kasukasuan sa balikat, siko at tuhod ay madaling masira sa sobrang bigat o sa paulit-ulit na maling galaw. Ang mga buto natin ay mas nagiging marupok din sa pagtanda, kaya't mas mataas ang tsansa ng fracture. Kabilang dito ang mga deep squats na may mabigat na bigat sa likod, heavy deadlifts at leg presses na may labis na timbang. Ang mga ehersisyo na ito ay naglalagay ng matinding strain sa gulugod at mga pangunahing kasukasuan na hindi na kayang i-absorb ang ganitong level ng puwersa. Ang pagbubuhat ng mabigat ay hindi rin dapat gawin ng walang sapat na kaalaman sa tamang porma at walang nagaguide na propesyonal. Sa halip ng mga mabibigat na bigat, ang pinakamabisa at ligtas na alternatibo ay ang strength training gamit ang sariling bigat ng katawan, resistance bands o mga light weights. Ang layunin ay hindi ang maging bodybuilder o magkaroon ng malaking muscles, kundi ang palakasin ang mga muscles na sumusuporta sa ating araw-araw na paggalaw at balanse. Ang pagpapalakas ng muscles ay mahalaga para mapanatili ang ating kakayahang maglakad, umupo, tumayo at gawin ang mga pang-araw-araw na gawain ng walang kahirapan. Makakatulong din ito sa pagpapabuti ng densidad ng buto at pag-iwas sa osteoporosis. Halimbawa, ang chair squats. Ito ay parang pag-upo at pagtayo sa isang silya, pero kontrolado at dahan-dahan. Upuan mo ang isang silya, ilagay ang mga paa ng pantay sa lapad ng balikat, at dahan-dahang tumayo gamit ang lakas ng iyong mga binti at puwit na parang uupo ka lang ulit. Ito ay nagpapalakas ng mga binti at puwit na mahalaga para sa paglalakad, pag-akyat ng hagdan, at pag-iwas sa pagkadapa. Pwede ring subukan ang wall push-ups, kung saan nakasandal ka sa dingding, mga kamay ay nasa lapad ng balikat at dahan-dahang itutulak ang sarili palayo sa dingding. Nagpapalakas ito ng dibdib at braso ng walang stress sa balikat at siko. Kung gusto mo magsimula, simulan mo lang na ilang beses, tapos dahan-dahang dagdagan. Ang mahalaga ay ang tamang porma.
hindi ang dami. Ang resistance bands ay napakagaling na tool. Ito ay gawa sa goma at may iba't ibang level ng resistance mula sa light hanggang heavy. Maaari mong gamitin ito para palakasin ang mga braso, balikat at binti ng walang bigat na nagdudulot ng stress sa kasukasuan. Halimbawa, ang paggawa ng bicep curls gamit ang resistance band na nakatapak sa paa o ang paghila ng band na nakakabit sa isang post upang palakasin ang iyong likod. Ang mga ito ay nagbibigay ng tamang resistensya na nagpapalakas ng muscles nang hindi nagdudulot ng labis na puwersa sa buto at kasukasuan. Napakadali din itong dalhin, kaya pwede mo itong gamitin kahit saan. Ang paggamit ng light dumbbells, halimbawa para sa bicep curls o triceps extensions, ay makakatulong din sa pagpapanatili ng lakas ng braso. Ang susi ay ang paggamit ng timbang na kaya mong kontrolin sa loob ng ten to fifteen repetitions na may tamang porma. Kung nahihirapan kang kontrolin ang bigat o kung may nararamdaman kang sakit, ibig sabihin ay masyado itong mabigat. Ang mahalaga ay ang tamang porma at kontrol sa bawat galaw. Magsimula sa napakagaan na timbang at dahan-dahang dagdagan kung komportable ka na at laging alalahanin na mas mahalaga ang kalidad ng galaw kaysa sa bigat na binubuhat. Mas mainam din ang paggawa ng compound movements, yung mga ehersisyo na maraming kasukasuan ang gumagalaw ng sabay-sabay, tulad ng pag-upo at pagtayo, dahil mas nakakatulong ito sa pagpapabuti ng functional strength natin sa pang-araw-araw. Ito ay mas practical at mas ligtas kaysa sa mga ehersisyo na napofocus lang sa iisang muscle o kasukasuan. Ang functional strength ay ang lakas na ginagamit natin sa pagbubuhat ng grocery, pagtayo mula sa silya, o pag-abot ng mga bagay sa mataas na kabinet. Ang pagpapalakas ng mga muscles na ito ay makakatulong sa atin na manatiling independent at aktibo sa loob ng mas matagal na panahon. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlo at huling ehersisyo na dapat pag-ingatan at ito ay ang mga biglaan at matinding twisting movements o mabilis na pag-uunat na may malaking saklaw ng galaw. Maraming ehersisyo ang nangangailangan ng pagpihit ng katawan tulad ng Russian twists o pagbebend para abutin ang paa habang nakatayo. Sa kabataan, kayang-kaya ito ng ating gulugod at kasukasuan. Nandoon pa ang fleksibilidad at lakas para bumalik sa orihinal na posisyon ng walang anumang pinsala. Pero sa edad na sixty pataas, ang mga discs sa pagitan ng ating vertebrae ay hindi na kasing flexible at kasing baga ng dati.
Ang mga discs na ito na nagsisilbing shock absorbers ay unti-unting nawawalan ng tubig at nagiging mas matigas. Kaya't ang biglaang pagpihit o pag-unat ng sobra ay maaaring magresulta sa pinched nerves, muscle strains o worst case, fracture sa gulugod. Isipin nyo, ang inyong gulugod ay parang isang lubid na unti-unting lumang-luma na at nawawalan na ng pagka-elastic.
Kapag bigla mo itong pinilipit o inunat ng puwersaan, mas madali itong mapunit o masira. Bukod pa rito, ang mga biglaang galaw, lalo na kung kasama ang pagpihit, ay nakakaapekto sa ating balanse na nagpapataas ng tsansa ng pagkadapa. Ang pagkadapa ay isang malaking peligro para sa mga nakatatanda dahil madalas itong nagreresulta sa hip fractures o iba pang malubhang pinsala na mahirap ng pagalingin. Kabilang din sa mga dapat iwasan ang mga ballistic stretching o yung mga mabilis at bouncing na pag-unat na maaaring mag-overstretch at makasira ng muscles at ligaments. Iwasan din ang mga full sit-ups na may pagpihit o yung mga galaw na bigla mong itutuwid ang likod pagkatapos mag-bend ng matindi. Sa halip na biglaang pagpihit o matinding pag-unat, ang pinakamabisang alternatibo ay ang gentle stretching, Tai Chi o Pilates. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapabuti ng flexibility, balanse at core strength ng walang risk ng injury. Ang layunin ay pahabain ang mga muscles at mapanatili ang saklaw ng galaw ng kasukasuan sa isang ligtas at kontroladong paraan. Ang gentle stretching ay ang pag-unat ng dahan-dahan at kontrolado. Hawak ang posisyon sa loob ng fifteen hanggang thirty segundo nang walang anumang sakit. Makakatulong ito sa pagpapanatili ng mobility ng kasukasuan at pagpapahaba ng mga muscles. Halimbawa, ang dahan-dahang pag-unat ng likod sa pamamagitan ng cat-cow pose sa sahig, kung saan unti-unti kang yumuyuko at yumuyuko ang likod na parang pusa, o pag-unat ng hamstrings sa pamamagitan ng pag-abot sa daliri ng paa habang nakaupo, basta't walang biglaang paggalaw o pagpuwersa. Ang focus ay sa paghinga at pagpapalabas ng tensyon sa muscles. Ang pag-unat ay dapat maging komportable, parang nararamdaman mo lang ang paghila ng muscle, hindi ang sakit. Regular na pag-unat ay makakatulong sa pagbawas ng stiffness at pagtaas ng inyong saklaw ng galaw. Ang Tai Chi ay isang napakagandang ehersisyo para sa mga nakatatanda. Ito ay binubuo ng mga dahan-dahan, malambot at tuloy-tuloy na galaw na parang sayaw na nakatuon sa pagpapabuti ng balanse, flexibility at coordination. Hindi lang ito nagpapabuti ng balanse at flexibility, nakakatulong din ito sa pagpapababa ng stress, pagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo at pagpapabuti ng mental clarity.
Marami itong napatunayan na benepisyo sa pag-iwas sa pagkadapa na isang malaking concern para sa mga nakatatanda at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan ng isip at katawan. Ang Tai Chi ay madalas ginagawa sa grupo na nagbibigay din ng pagkakataong makisalamuha at magkaroon ng social interaction na mahalaga para sa ating mental well-being. Ang Pilates naman ay nakatuon sa pagpapalakas ng core muscles, ang mga muscles sa tiyan at likod na sumusuporta sa gulugod at nagbibigay ng stability sa katawan. Ginagawa ito sa pamamagitan ng kontrolado at tumpak na galaw na may focus sa paghinga. Maraming Pilates exercises ang pwedeng i-adjust para sa mga nakatatanda at nakakatulong ito sa pagpapabuti ng postura, balance at pagbawas ng sakit ng likod. Ang Pilates ay nagpapalakas ng core na siyang pundasyon ng ating lahat na paggalaw. Kaya't ang malakas na core ay nangangahulugang mas matatag na katawan at mas kaunting panganib ng injury. Ito ay kadalasang ginagawa sa banig at hindi nangangailangan ng mabibigat na kagamitan. Marami ding online resources at videos na nagtuturo ng Pilates exercises na akma para sa mga senior.
Ang mahalaga sa mga ehersisyong ito ay ang kontrol, dahan-dahang paggalaw at pakikinig sa nararamdaman ng iyong katawan. Hindi kailangan ng sakit para maging epektibo ang ehersisyo. Ang pagiging aktibo ay hindi kailangan na maging masakit o mapanganib.
Kaya natutunan natin ngayon na hindi lahat ng ehersisyo ay angkop para sa ating edad. Dapat nating iwasan ang mga high-impact exercises tulad ng pagtakbo at pagtalon na naglalagay ng matinding stress sa ating mga kasukasuan. Dapat din nating iwasan ang sobrang pagbubuhat ng mabibigat na bigat o ehersisyo na may maling porma na maaring makasira sa ating gulugod at kasukasuan. At syempre, ang mga biglaan at matinding pagpihit o pag-unat na nakakaapekto sa ating balanse at maaring magdulot ng injury. Ang pag-iwas sa mga ito ay hindi ibig sabihin na dapat na tayong huminto sa paggalaw. Sa halip, ito ay isang paalala na maging mas mapanuri at mas matalino sa ating mga pagpipilian. Ang pagtanda ay hindi isang limitasyon para sa pagiging aktibo. Sa halip, ito ay isang pagkakataon upang muling tuklasin ang mga ligtas at mabisang paraan para sa ating kalusugan. Ime
Pero huwag po kayong panghinaan ng loob. Maraming ligtas at epektibong paraan para manatiling aktibo at malakas sa ating pagtanda. Naalala niyo ba? Pwedeng-pwede tayong maglakad-lakad, lumangoy, o magbisikleta para sa ating puso at upang mapanatili ang ating cardiovascular health. Kung gusto naman nating palakasin ang muscles at mapanatili ang bone density, narito ang chair squats, wall push-ups o paggamit ng resistance bands. At para sa flexibility, balanse at pagpapababa ng stress, nariyan ang gentle stretching, tai chi o pilates.
Tandaan po ninyo, ang maliliit na pagbabago sa ating mga ginagawa araw-araw ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan sa katagalan. Hindi po kailangan na maging marathon runner o bodybuilder para lang maging malusog. Ang importante ay ang consistency, ang pakikinig sa ating sariling katawan at ang pagpili ng mga galaw na sumusuporta sa ating pagtanda ng may dignidad at lakas. Hindi ito tungkol sa pagiging pinakamabilis o pinakamalakas. Ito ay tungkol sa pagiging pinakamalusog at pinakamasaya sa bawat yugto ng ating buhay. Ang bawat galaw na ginagawa natin ng may pag-iingat at kaalaman ay isang pamumuhunan sa ating kinabukasan, isang hakbang patungo sa mas mahabang buhay na puno ng sigla. Ang pinakamalaking sikreto na ibabahagi ko sa inyo ay ito. Ang pinakamabisang ehersisyo para sa inyo ay ang ehersisyo na patuloy ninyong ginagawa at kinagigiliwan. Hindi sapat na malaman lang ang mga ehersisyo. Ang mahalaga ay ang gawin ito ng regular at gawin itong bahagi ng inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagiging aktibo ay hindi isang one-time event. Ito ay isang lifetime commitment sa inyong sarili. Hanapin ang ehersisyo na nagpapasaya sa inyo, na hindi nagdudulot ng sakit at nagbibigay sa inyo ng pakiramdam ng lakas at sigla. Masarap gumalaw, masarap maging malusog, at masarap maging malaya. Ano po masasabi nyo sa mga narinig ninyo ngayon? Meron ba kayong sariling karanasan sa mga ehersisyo na nabanggit natin? O kaya'y may sarili kayong paboritong ehersisyo na ligtas at mabisa para sa ating edad? Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Gusto ko marinig ang inyong mga kwento at mungkahi dahil ang bawat isa sa atin ay merong maibabahagi na aral na makakatulong sa ating komunidad. Ang inyong mga komento ay nagiging inspirasyon din sa iba na magsimulang maging mas aktibo at mas malusog. Kung nakita ninyong nakatulong ang video na ito, pakipindot naman po ang like button. Nakakatulong po ito para mas marami pa ang makakita ng ating mga aral at para mas mapalawak natin ang kaalaman sa tamang pag-ehersisyo para sa ating mga nakatatanda. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, i-click na po ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video na makakatulong sa inyong malusog at masayang pagtanda. Marami pa po tayong pag-uusapan tungkol sa kalusugan, nutrisyon at pagpapabuti ng ating pamumuhay sa bawat edad. Tandaan po ninyo, ang pagtanda ay hindi katapusan kundi simula ng bagong yugto ng ating buhay. Ito ay panahon para mas lalo nating pahalagahan ang ating sarili at ang ating kalusugan upang mas matagal tayong makasama ang ating mga mahal sa buhay at mas masarap tayong makapamuhay. Laging piliin ang mga galaw na nagbibigay sa atin ng lakas, sigla at kapayapaan ng isip.
Patuloy lang po tayong maging aktibo, maging mapanuri sa ating mga ginagawa at laging tandaan, maari po tayong mabuhay ng buong sigla at saya sa bawat edad. Kaya magpatuloy lang po sa paglakad, paglangoy at pagpapalakas ng ligtas. Hanggang sa muli, mga kaibigan.